Isang legendaring food tripan ang natagpuan natin dito sa Marikina City, na kung saan sila nagsuserve ng pangmalakasang almusal at merienda simula pa noong 1980s. Ito nga'y walang iba kundi ang Makis. Sa mga gustong pumunta, ito'y matatagpuan sa 244 JP Rizal Street, Marikina City. Nako mga kafood trip at mga kakay, lahat ata ng paborito nyong almusal at merienda, meron sila. At ang pinakakaiba nga dito, yung goto dugo nila. Goto na may cubes na dugo ng baka. Tapos papartnera mo pa ng tokwat baboy na lechon Macau yung pagkakaluto ng baboy. Solid na solid talaga. Tara mga kakay, mga kafood trip, tikman na natin to.
Ayan mga kafood trip at mga kakay, nandito tayo ngayon sa Makis. At sikat ang Makis dahil sa kanilang mga merienda tulad nitong goto dugo. Grabe, no? Papakita ko sa inyo ang pinagmamalaking goto dugo. As in, may dugo talaga daw to ng baka. Maliban dyan, madami kayong pwede pagpilian dito. Meron sila ditong palabok, spaghetti, at ang isang pinakamalupit na katerno talaga ng goto, ang tokwat baboy. Grabe nga yung ano nila dito, yung pinaka-lechon, yung pinaka-baboy. Parang lechon Macau. Sabi ko, ang ganda ng pagkakaluto. Tapos meron din tayong old school burger, you know. Maliban dyan, meron tayong bilo-bilo. Iyan, oh. Mga kafood trip, mga kakay, madami kayong pwede pagpilian dito pag pumunta kayo. At ang Makis pala ay since 1989 pa. Napakatagal na. Legendary, legendary talaga dito sa Marikina. Sa mga gusto pumunta, dito lang yung matatagpuan sa 244 JP Rizal Street. At open sila simula 7 a.m. to 6 p.m. Siyempre mga kakay, tikman na agad natin to. Goto at dugo. You know. Woo! Mainit. Kaya na ba? Ano? Malasa yung goto nila. As in, kahit hindi mo na timplahan, okay na okay na. Balanse, tama-tama pagkakatimpla. At malalasa mo yung pinakabawang. Panalo, panalo. Testing naman natin tong tokwat baboy nila. Para sa akin, tokwat lechon Macau to eh. Kasi ang ganda na talaga ng pagkakaluto ng pinaka tokwat baboy nila. Kuha tayo ng sibuyas tapos yung pinaka sauce. Tokwat tsaka yung lechon.
Highly recommend. Ano masabi ko? Highly recommend agad.
Akay approve.
Akay approve. Yung lasa ng pinaka-sauce. Manamis-namis na maasim-asim. Perfect na perfect na terno ng kanilang tokwa at baboy. At bukod pa doon, yung pagkaluto talaga ng pinakalechon, yung pinakababoy. Solid na solid yung pagkaluto. Hindi pang putyo-putyo yung luto ng tokwa at baboy nila. Pambato talaga, pandayo. Ayan mga kakay, subukan naman natin ang kanilang palabok dito. Kita niyo naman ang ganda, oh. Ang ganda. Ang sarap kainin talaga pag maganda yung presentation, maganda yung pagkakagawa. Woo! Tayo. Ito yung mga tipo ng merienda na hanap-hanapin mo talaga. Old school na old school. Ang sarap. Ito yung mga klase ng palabok na hanapan mo ng tinapay na kasama. Ah, ganun naman yung tinapay, oh. Yung sauce, kukuhanin mo ng tinapay. Ganun na ganun. Solid. Another solid. Spaghetti naman. Kung di nyo natatanong mga kaputrip, mga kay, paborito ko ang spaghetti. Kaya mataas ang expectation ko lalo na pagdating sa spaghetti. Kopya. Hindi siya yung ordinaryo na sweet style spaghetti. Hindi lang basta-basta spaghetti na sweet style na Pinoy style. Hindi. Iba yung spaghetti niya. Solid. Ito pa. Yan. Testing naman natin burger nila. Homemade daw yung pinaka-patty nito. Cheeseburger. Old school. Dati naalala ko, may binibilan ako ng burger sa may Quiapo. Sa may ilalim ng tulay, meron doon burger na may kasama na agad soft drinks. Ayun, wala na. Nagsara na eh. Kasi na, gantong-ganto rin itsura nun.
Sarap. Yung buns, ang nagla, masarap yung buns. Tapos yung lasa ng pinaka-patty. Although manipis yung patty, pero pag nag-combine siya sa buns, panalo panalo. Akay approve. Napaka-creamy pa ng cheese. Solid. Ay mga kaputit, mga kakay, ulitin ko ulit. Sa mga gusto mamata, highly approved. Punta kayo dito, naghanap kayo ng merienda. Kung nasa malapit lang kayo dito sa Marikina, dito lang yan sa JP Rizal, 244 JP Rizal Street, Barangay Santa Elena, Marikina City. Malapit lang to sa Kapitan Moy. Puntahan nyo na to. Highly recommend. Worth it ang padayo namin dito. Akay approve yan. Siyempre, follow nyo lagi Akay Niso sa Facebook page, YouTube channel, at TikTok account. Magkita-kita tayo ulit sa isang malupitang food tripan. See you next vlog.